Hello guys, meron tayong apat na talong guys. Iluluto natin ng torta guys. Samahan niyo ako magluto guys. Bago iluto guys, hugasan ko muna guys. Ito na guys, hugasan na natin guys yung talong.
Can say allow
Pagkatapos iluto guys.
online.
Ito na guys, pakuluan na natin yung talong natin guys.
Ah, okay.
Para pang torta guys.
Pero doon kasi ang pinaka-required nila, Miss Jel, is yung customer
Yan siya guys. Yan guys, apat na piraso, pakuluan siya guys.
hindi ka pwedeng pag data ka.
Yan guys.
They don't accept na naka-data naka-ano.
Takpan na natin guys.
So, magsi-speed test ka and
May apoy na yan siya guys. Hintayin lang makulo siya guys.
pasa sa kanila kasi may ano
Tingnan natin ang ating pinakulo guys. Yan guys, kumulo na guys.
so,
Malapit na yan maluto guys.
sa
Mamaya, tingnan ulit.
dako man
Hello guys, luto na yung talong guys.
ulo ba?
Yan guys, oh, malambot na guys. Babalatan na natin guys ang talong. Luto na yan siya guys. I-off ko na guys.
Proud na sa
At balatan na guys.
siya, no?
Ito na guys, babalatan na natin guys ang ating talong.
Kuan ko padala ko ng para kay Mrs.
Gawing torta, mainit pa guys. Oh.
Yesterday na. Pagaw kay ako ato ba?
Yan.
Ginakting kay
Maganda din balatan pag ano guys, yung mainit pa kasi ano.
in.
Yung balat, as in yung balat niya, maano mo, makukuha mo. Kasi pag malamig na guys, pati yung laman madadala siya guys.
Mautod mautod yun ako board.
Yung ano lang, pag itong mainit pa guys, dahan-dahan lang guys kasi mainit.
Send.
Maano yung ano. Hindi madadala yung laman guys pag ano siya. Yung as in ano lang maano mo guys, makukuha.
Last, last.
Ito na guys, nabalatan na guys. Iluluto ko na guys. Guys, ito yung ihalo ko guys. Oh. Haluan ko ng tatlong itlog at saka tuna guys. Maliit na tuna guys. Palaman ko sa tortang talong guys.
The same naman pa.
Tingnan nyo guys. Biyakin na natin yung itlog guys. Pang ano natin.
Oo, pareha. Pag pareha, walang problema. Ibig sabihin, same lang, pupunta lahat yun doon. Just ano, stock na siya magdavaw
Ayan na guys. Yung tatlong itlog guys. Tapos yung tuna naman guys. Iyan ko na guys.
Kung mabaligya na daw niya itong mga balas, Mami Bibi, wala pa daw kuha sa order.
Yan guys. Yung laman lang guys, i-ano natin guys. Ihalo guys.
Palit og durian. Hala, namiss ko dyan sa ano, Mami Bibing, sa Magsaysay. Magsaysay Market. Diyan kami nagmukbang ng kainis. Ang galing.
Lagyan natin ng konting asin guys. Konti lang guys.
Sobrang smooth kasi sanay. Diba sabi niya, nag-play siya ng piano 1 year old, 2 year old, wala na
Konti lang guys. Tsaka paminta guys. Ano natin ng konting paminta.
Yan guys, paminta.
So, wow.
Tapos i-mix na natin guys.
Sabi ni Miss Jata niya, isang hapon ko lang ng
Mix yan sila guys hanggang mag-ano siya guys. I-mix siya guys.
timer ba to?
Ito guys, tapos biyakin na natin tong ano guys. Tingnan natin.
Diyos eh.
Dapat biyakin na yung ano guys, yung
Tungod sa kuan, ikaduha siguro ko nito. Kuan takod lang.
yan guys, biyakin natin guys. Ito na guys, na ano eh.
Lang tapos eagle shorts.
Tapos, ilusob natin dito guys.
Tago ang birds yan, Nanay Corazon, na coconut lang ang gigawas.
Yan guys, ilusob natin yan.
Ang coconut lang ang gigawas.
Ito na guys, na ano na guys, i-ano ko na, iprito ko na siya guys, prito ko na siya.
Sige, ano tayo, PM ako sa'yo kung kailan ka uuwi. Happy good day.
Ito na guys, ilagay na natin yung ano guys, yung torta natin, ay yung talong guys.
Hello, hello.
Iprito na natin guys.
Ah,
Yan guys.
founder founder. Founder sa buwang.
Yan guys.
Awa ron. Kay dali yung founder kay buwang, gamay buwang. Gamay damay. Gamay damay pero ang pinaka bottom line ng ating mga kabuang is marami tayong natulungan din.
Dalawa lang kasya guys.
Ang dami-dami nating natulungan sa tawag nito, sa mga vlog natin, sa mga live share, no? Ang dami nating natulungan. Kaya sobrang ano, kahit mga kabuang yung mga ano natin.
Ibabawan pa natin siya na guys. Yung itlog na may tuna guys, para ano, magkaroon siya ng laman guys.
Unsa? Ha? Unsay connect? Hi, Laika Mix Vlogs. Good noon.
Yan siya guys.
Uy, Ricky, pinapansin kita. Huh? Nagsabi na ako kanina, hey, Ricky. Pang international.